Welcome back to Pinoy Hugot TV, ang tambayan ng mga loyal fans ng Tambalang Kilig. Kung gusto mo ng latest updates, real talk, at walang filter na usapan tungkol sa paborito mong love team, huwag kalimutang mag-like, comment, at subscribe. Tara, simulan na natin ang kwento. Sa mundong puno ng chismis, palagay, at maanghang na komento ng mga bashers, muling pinatunayan ni Donny Pangilinan na ang kanyang paghanga, suporta, at pagmamahal kay Belle Mariano ay hindi lang basta-basta, ito ay totoo, pare-pareho, at hindi maikakaila. Itinatampok ng video ang ilang matatamis na behind-the-scenes clip, mga tapat na panayam, at mga sandali na may batik-batik sa mga tagahanga na nagpinta ng malinaw na larawan, hindi maikakailang nabighani si Donny kay Belle. Maging ito man ay kung paano siya tumingin sa kanya, sumusuporta sa kanyang mga proyekto, o patuloy na nagpapasigla sa kanya sa publiko. Ang kanyang mga aksyon ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang negatibong komento na ibinabato sa kanila. Sa kabila ng ingay ng mga haters na nagsasabing para lang sa promo TOT fading T ang partnership nila, patuloy na ipinapakita ni Donny ang uri ng tunay na pangangalaga at paggalang na higit pa sa karaniwang pag-setup ng love team. Nakita niyang pinoprotektahan siya sa maraming tao, hinahawakan ang kanyang kamay kapag hindi umiikot ang mga kamera, at kahit na pinoprotektahan siya ng banayad sa mga panayam ng hindi mukhang nagtatanggol. Napansin din ng mga tagahanga kung paano patuloy na pinupuri ni Donny ang mga talento ni Belle, lalo na pagkatapos ng kanyang kamakailang mga tagumpay sa pag-arte at musika. Mula sa kanyang rap performance hanggang sa red carpet elegance, hindi nagkukulang si Donny na ipahayag ang pagmamalaki sa kanyang mga milestone, isang malinaw na kaibahan sa mga negatibong salaysay na kumakalat online. Ang pagiging tunay na ito ang nagpapalakas sa DonBelle fandom. Habang sinusubukan ng mga bashers na sirain sila, nakikita ng mga tunay na taga-suporta kung ano ang tunay na mahalaga, ang paggalang sa isa't isa, paghanga, at natural na chemistry na ibinabahagi nina Donny at Belle. Yan ang tunay na pagmamahal, hindi kailangan ipagsigawan, pero kitang-kita sa kilos at galaw. Kung agree ka na mas lalong tumitibay ang DonBelle sa kabila ng mga bashers, comment DonBelle forever sa baba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Pinoy Hugot TV para sa mas marami pang kilig at real talk moments. Kita-kits ulit!